Ibig sabihin ng CAMANAVA?
Ano nga ba? Caloocan, Malabon, Navotas.
Iyan, CAMANAVA, Hannibal
Yan. Eto na siya.
This is a Radyo 5 Live Report.
Talete.
Tignan po natin ang sitwasyon dyan sa CAMANAVA area. Kasama natin ang ating kapatid News 5 correspondent Hannibal Talete. Hannibal, good morning.
Yes, good morning, DJ Chacha at Manong Ted. Patuloy pa rin na nakakaranas ng pabugso-bugsong ulan sa bahagi ng CAMANAVA area, gaya na lang dito sa Baya Caloocan. Maraming residente na pauwi na kagabi ng Navotas ang stranded sa bahagi ng Letre kanto ng C4. Umaabot pa ng hanggang baywang ang tubig sa ilang kalsada dala ng Bagyong Carina at Habagat. Hindi na tuloy makapamasada ang mga jeep na biyaheng Navotas. Ayaw na raw nilang nang makipagsapalaran ang mga tsuper dahil baka daw tumirik ang kanilang mga sasakyan. Ganyan din ang sitwasyon sa mga kalsadang papuntang Malabon. Pinutol naman ang supply ng kuryente malapit sa may MacArthur Highway sa Valenzuela. Ito ay para maiwasang magdulot ng disgrasya dahil maraming mga bahay ang nalubog sa baha kahapon. Nagmistulang napakahabang parking area naman ng mga sasakyan ang sitwasyon ngayon dahil higit sa 2 kilometro kasi ang haba ng mga sasakyan na nakapila sa Valenzuela exit. DJ Chacha, hindi pa rin ngayon, no, hindi pa rin makakatawid yung mga sasakyan dito dahil nga hanggang baywang na lang yung tubig sa kalsada sa bahagi ng dalandanan sa Mayo Valenzuela.
Oh, so mataas pa rin ang tubig doon, ano, Hannibal?
Oo, hindi pa nga humupa.
Di pa humuhupa.
Oo.
Oo, DJ Chacha, kasi dahil nga sa may mga kinoconstruct pa kasi doon sa lugar na yon, DJ Chacha. Siguro ang ano na nila doon, nabarhan na naman yung mga drainage.
May balita ka ba ngayon diyan sa area ng NLEX naman? Yung baha ba doon sa portion ng Valenzuela, nabawasan na ba? Humupa na ba? Madadaanan na ba?
Oo, Manong Ted, may mga info tayo na na-receive kanina na passable na yun sa mga motorista yung NLEX kanina.
Okay. Okay, sige. So, sa ngayon naman, itong sinasabi mo na hindi madaanan at mataas, ano naman ang kaukulang transportasyon ng mga naiipit doon? Nagbabangka na sila?
Wala naman ako nakitang nagbabangka doon, Manong Ted, na tumatawid sa may kalsada.
<clears throat>
No, kasi nakita ko doon yung mga nagta-tricycle na yung mga mataas na tricycle, ha, yun yung ginagamit nila ngayon doon, Manong Ted, ng mga ibang mga residente. Yung iba naman, nilulusong na lang talaga yung baha.
Oo.
Wala na silang choice kundi lusungin.
Oo. Oo. O, sige. Salamat na marami, Hannibal, sa iyong report.
Nag-uulat para sa 92.3 Radyo 5 True FM, Hannibal Talete, News 5.
Thank you, si Hannibal Talete.
TedFailon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.